Oo, mga sis bestie ha, yung mga gusto pang humabol dyan para sa online paluwagan, pwede.
Sa mga unang buwan ng kanilang paluwagan, naging maayos naman daw ang pagpapasweldo sa mga kasali rito. Bukod sa paluwagan, nagpapa-online raffle rin daw si Salve.
At dun sa mga nag-iipon, kagaya ko, para sa pag-aaral ng kanilang anak, humabol na kayo at baka pwede kayong manalo ng 200 pesos na paraffle.
Habang ang kanya namang asawa na si Lester nagtatrabaho bilang isang elektrisyan.
Na, mag-end muna tayo ng ating pa-live, pero humabol lang kayo, mag-message kayo sa akin, okay? Oy, ito na pala tong dalawa eh. Oh.
Kala ko saan nanggaling eh. Ano? Walang kiss?
Kiss nyo!
Kiss tatay.
Kiss tatay! Oh, yun, yun, yun. Oh.
Huh?
<laughs> Maghugas na kayo ng kamay at kakain na tayo. Sige, sige, sige.
Asim-asim na.
Ay, naku, asim nyo na daw. Dali, gusto ko yung kamay.
Pero paglipas ng ilang buwan, nagsimula raw mamroblema si Salve.
Hello ho. Naku, kahapon ko pa kayo tinatawagan eh. Reminder sana dun sa online paluwagan. Kayo na ho kasi yung... Nanghiya naman oh.
Bakit? May problema ba?
Kailangan ko yung pera na yun. Pangbayad para dun sa iba.
Eh, relax ka lang. Hahanapan natin ng paraan. Ayaw sumagot?
Dahil sa hindi raw pagbabayad ng ilan sa kanilang mga miyembro sa paluwagan, nagpatong-patong ang mga utang at problema ni Salve. Umabot na sa higit kumulang 2 milyong piso ang pinagkakautangan ni Salve sa kanyang mga miyembro.
Scammer ka! Ang sabi mo, ganitong araw, ibibigay mo yung pera namin. Pero ano? Wala! Puro ka paasa!
Dahil dito, inireklamo siya sa barangay at kung hindi nakabayad, ipapakulong daw siya ng mga pinagkakautangan niya.
Siguro talaga scammer ka!
Hindi ho ako scammer. Sir, tingnan ho ninyo itong pinagpo-post nila.
Hanggang si Salve, ipinahiya na rin daw ng ilang mga miyembro online.
Sir, baka mamaya ako pati pamilya ko madamay eh.
Lumipas sa mga araw na dala-dala raw ni Salve ang takot at pangamba sa mga taong pinagkakautangan niya.
Yung pamilya mo lang ang inisip mo? Eh paano yung pamilya ko? Inaasahan din ng pamilya ko yung perang yun!
Dagdag pa sa isipin ni Salve ang mga bantang ipakukulong raw siya kapag hindi nakapagbayad ng utang sa itinakdang panahon.
Mahal, ano pang ginagawa mo dyan? Akala ko ba babalik ka na sa kwarto mo? Matulog ka na.
Ka nga dito. Ayos ka na ba? Mag-iingat ka, ha?
Hmm?
I love you.
Umalis ng bahay ang asawa ni Salve na si Lester para magtrabaho. Ayon sa mga pulis, namomroblema na ng mga sandaling yun si Salve dahil sa utang. Matapos umalis ang kanyang asawang si Lester sa kanilang bahay, muling bumalik sa kanilang kwarto si Salve. Dito na nangyari ang karumal-dumal na krimen sa kanilang mag-iina.
Sino ka?
Diyos ko, Salve!
Agaw buhay ang inang si Salve habang wala ng buhay nang makita ang kanyang mga anak na sina Denden at Junjun. Base sa lumabas na resulta ng medico-legal nina Denden at Junjun, laslas sa leeg ang ikinamatay ng dalawang bata.
Lakasan mo yung loob mo. Lumaban ka, please. Mahal.
Sa loob ng ospital, may impormasyong isiniwalat si Salve. Ayon sa mga pulis, naisulat ni Salve na isang lalaking nakaitim at nakabonet ang pumasok sa kanilang kwarto. Matukoy kaya ng mga investigador ang lalaking binabanggit ni Salve sa kanyang liham? Ano ang matutuklasan ng mga pulis sa krimeng ito? Sino ang lalaking sinasabi ni Salve? At ano ang kinalaman niya sa nangyaring krimen? Lumalabas sa investigasyon ng mga pulis na walang ibang taong pumasok sa loob ng bahay ni Salve na maaaring gumawa ng karumal-dumal na krimen. Bukod sa walang forced entry, wala ring armed struggle o bakas na panalaban si Salve.
Sir, may pulso pa to.
Ayon sa ibinahaging salaysay ni Carol sa PNP, nakita niya ang cutter na posibleng ginamit sa krimen na hawak daw ni Salve. Itinuring na suspect sa krimen ang inang si Salve.
Sorry. So sorry, anak. Sorry.
Pagkatapos ay ginilitan daw ni Salve ang sarili. Kasong parricide ang isinampa laban kay Salve. Madaling araw, binawian ng buhay si Salve sa ospital. Dahil dito, itinuring ng sarado ang kasong ito. Hanggang sa susunod na Sabado para sa patuloy na pagtuklas ng katotohanan at paghahanap ng katarungan. Ako po si John Consulta para sa Pinoy Crime Stories.